Hello, hello, Aquarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo, at hindi bitin, the weekly reading for September 29 hanggang October 5. So Aquarius, kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha, and leave the rest. Yung po ibang impormasyon para po sa ibang Aquarius yun, kaya relax ka lang, okay? So here's your intuition po para makuha niyo po yung akmang, akmang, akmang messages na mula sa inyong spirit guides this time. Okay? So Aquarius, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking bagay po yun para sa akin every time na meron po tayong free reading for Aquarius. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ano po naghihintay sa inyo buong September 29 hanggang October 5? Inhale. And exhale. At the center of your reading, you have the Ace of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ace of Swords. Wow, talaga new beginning ito. Napakaganda for you. In the area of what you need, you have the Knight of Wands. Yes, yes, yes. In the area of what's affecting your current energy, gosh, apakaswerte mo. You have the Ten of Cups. In the area of your near future, you have the Queen of Wands. Lovely. In the area of your challenge for the week, you have the Two of Cups. Oh, kayang-kaya mo to. Kayang-kaya mo to. In the area of your fortune, you have the Six of Swords. Wow! Moving forward. Napakaganda. In the area of your divine messages, you have the Hanged Man. Yes, yes, yes. At ang outcome mo for the week, ito yon. Mamaya sabay-sabay natin siya bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the Emperor card. Wow! Tapang, dedikasyon, kagalingan, and also discipline to do things for yourself. Nakita ko rito na hindi ka napapayag na niloloko ka, hindi ka napapayag na iniisahan ka, hindi ka napapayag na nilalaro-laro ka o pinapaikot ka. Parang ganyan. Ayaw mo na ng playing games, ayaw mo na ng pasikot-sikot. Gusto mo, you want to know the truth, you want it now. I don't know why. Kasi magdudulot sa'yo yun ng kapanatagan. Kasi pag medyo pasikot-sikot, pagulo-gulo, maraming sinasabi, paiba-iba, nakakairita, di ba? So ikaw, you want to know the right answer, you want to know the truth, para matumbok mo kaagad-agad kung anong gagawin mo. At ngayon, kakaroon ka talaga ng boundaries against other people. Kitang-kita ko yan. Especially sa fortune mo. Meron kang iiwanan ng mga bagay-bagay na alam mong hindi na para sa'yo, o masyadong madrama, o masyadong ma-conflict, mabigat. Sabi mo, eh, hindi ako magtitiis dyan. Ayoko magtiis sa bagay na yan, aalis ako. Kita ko yan for you. With the Emperor card, nakita ko rito na you want to impose self-respect. Ayaw na ayaw mo na talaga namang inaapakan ka o pinapaikot ka. Parang ngayon na panahon na para ikaw ay bumangon and reclaim your power, reclaim your position, reclaim what's right for you. Ngayon nakita ko rin you want to set boundaries against other people. Parang sabi mo, tama na, sobra na, ayoko na. After the eclipse nitong September 21, nagkaroon tayo ng solar eclipse, ang epekto niyan sa'yo at sa lahat ng signs, is clarity. Nalinawan ka sa mga bagay na pangit, sa mga bagay na hindi totoo, sa mga bagay na nabubulagan ka lang dati pero ngayon kitang-kita mo na yung katotohanan. Kaya you have the power to chase, to live, to avoid, and to confront something. Nakita ko rin dito disiplina to continue kung ano man yung mga bagay na gumagana sa'yo. Parang you continue showing up every single day with a consistent effort, consistent performance para makuha mo yung mga bagay na gusto mo, okay? Nakita ko rin dito na sometimes you also need to, I don't know why, parang narinig ko kailangan komprontahin mo yung isang bagay na noong nakaraang buwan, nakaraang linggo, pinagpapasensyahan mo. And nakita ko parang mauubos na ang pasensya mo para iwasan siya. And you want to just, you know, say it straight, lay down your cards, no pun intended, and tell them head on kung ano yung mga bagay na pinagpapasensyahan mo itong nakaraang linggo, nakaraang buwan. In your energy at the center, you have the Ace of Wands. Ito ang energy mo para sa buong linggong ito. Kitang-kita ko yung bagong pagkakataon. Okay? Meron kang new opportunity or new way of living or may bagong bahay. Kita ko bagong bahay, bagong lugar, bagong career, bagong gagalawan, bagong klima. I don't know why, nakita ko na parang ibang-iba yung klima mo dito sa pupuntahan mo kumpara sa nakasanayan. Or ibang-iba yung galawan dito. Especially po pagdating sa iyong karera, there's this subtle but very strategic na paraan kang i-execute. Some of you, parang natuto na sa past kasi kada plano mo napupurnada dati. Kada try mo, laging may aberya, laging may issue, laging may drama. Kaya ngayon, narinig ko, learn to be discreet muna. Okay, i-hide mo muna yung ginagawa mo, saka mo na i-broadcast kapag successful na. So ngayon, go behind the scene. Huwag mo hayaang nakabuyangyang sa mga tao yung inaasikaso mo. And then, para ma-make sure mo na walang haharang. Walang magbibigay ng jinx, walang magbibigay ng negative energy, walang ko-question, para yung frequency and energy around you, para ma-manifest ito maganap. Kaya sekreto muna natin, tago muna natin, saka na pag nandyan na. Pero with the Ace of Wands here, yes, successful ito. Nakita ko that it will parang give you energy. Energy to move forward, energy to pursue, energy to move on. Para bagang nabuhayan ka ulit, parang ganun, no? So ngayon, kung meron ka mga naiisip na bagong idea, bagong plano na parang sobrang nagpasigla sa'yo, ibig sabihin, yan na yun. Yan na yung mga bagay na pwede mo i-execute to advance in life. Pero sabi nga dito, magkaroon ka ng disiplina, huwag mo muna ipamalita. Learn to be discreet at work in shadows muna tayo. Saka na natin ito i-broadcast kapag sigurado-sigurado na para wala na talagang haharang, okay? Especially, ang katabi niya, Ace of Cups. Tama.
Parang talaga sabi dito, Ten of Cups rather, sabi dito parang talagang kaligayahan eh. So para walang humarang sa kaligayahan na yan, hush-hush muna. Ace of Wands, the Judgment card, yes. Ngayon nagigising ka na sa katotohanan. Kitang-kita ko light bulb moment ito. Parang, aha, naisip ko na, nagising na ako, alam ko na gagawin ko. And then, i-execute mo. Kung ano man yung strategy, taktika, plano, idea na maiisip mo this time, actionan mo yan. Kasi baka mamaya masayang, mapaglipasan ka ng panahon, o maalpasan mo yung opportunity, sayang, di ba? So ngayon, kapag nagising ka sa isang bagay at na-realize mo, ay, pwede kaya yun? Ay, pwede kaya to, try natin. So, medyo productive ka this time. Tungkol sa buhay mo, sa pamilya mo, sa negosyo mo, sa trabaho mo, no? Very, very productive. And you are now entering something new na magdudulot sa iyo ng magandang magandang outcome, okay? In the area of what you want, you have the Ace of Swords. You want clarity. You want to be centered, no? Parang gusto mong kumalma, maisip yung tamang paraan, magkaroon ng wisdom, and ikaw yung nire-require na magkaroon ng self-reflection. Doon darating yung kalinawan sa'yo. Halimbawa, meron kang trabaho ngayon, and then may nag-o-offer sa'yo ng bagong-bagong trabaho. Kakaiba, ibang lugar, pero sabi mo, 10 years na ako dito sa trabaho to, ano kayang gagawin ko? Nahihirapan akong mamili. And with the clarity here, mag-reflect ka. 5 years ago, last year, halimbawa, 10 years na ako sa trabaho na ito. Teka, ano ba nangyari sa akin? Gumanda ba buhay ko? Nakaipon ba ako? Enough ba yung sweldo for my family? Okay ba yung trajectory ng career ko? Mag-a-advance ba ako dito o stuck na ako dyan? So, i-evaluate mo based on your past. So ngayon, your past will give you inner wisdom, katalinuhan, pilosopiya, pananaw sa kung anong gagawin mo sa bawat desisyon moving forward. At kung nakapag-reflect ka na, madali na sa'yo ang makapag-isip ng tama. Parang, okay, okay naman ako dito, bakit pa ako mag-risk? So, medyo may isip kang ganyan. O kaya, ay, oo nga no, 10 years na ako pero wala pa rin akong bahay. Bakit kaya? So, isipin mo yun. So, baka maging open ka for something new, mga ganyan. So, yung pag-reflect ang magbibigay sa'yo ng kalinawan this time. Okay? Ace of Swords. The Magician card, yes. Doable ito, attainable. Nakita ko dito na, I don't know why, for others, narinig ko na hindi mo akalaing darating. Hindi mo inaasahan na darating tong offer na to o darating tong pagkakataon na to at medyo nalilito ka. Parang sa'yo mo, kukunin ko ba, Lord? Gagawin ko ba? Alam ko po, minanifest ko to dati, hiniling ko sa'yo to dati, pero ngayon, litong-lito ako kung itatry ko ba, kung gagawin ko ba, kung kukunin ko ba. Alam mo, karaniwan nangyayari yan kapag nag-manifest ang isang tao. Sometimes we manifest a lot, we dream a lot, we ask a lot, pero kulang tayo sa wisdom to really tell ourselves, kayang-kaya ba nating hawakan tong minamanifest nating ito? Kaya nga merong dalawang uri ng dasal eh. Una, yung unang dasal, pray for your manifestation. And then the second dasal, pray to God so that you can keep the manifestation for a very long time to help you give you wisdom, parang ganyan. So, kapag dumating na yung minanifest mo, dyan ka malilito. Parang, kaya ko ba talaga to? Pupunta ba ako doon? Kukunin ko ba to? So, kailangan tapatan lagi yung manifestations. Kailangan handa ka na kunin siya. Kaya importante talaga, Aquarius, kapag nagdarasal, kapag nag-manifest, make sure na gusto mo talaga yan. Kasi what if, ibigay sa'yo ni God, handa ka bang pangalagaan yan? Baka masayang, no? So ngayon, manifest clearly. Kailangan buo sa loob, buo sa isip bago mo i-manifest isang bagay, okay? In the area of what you need, you have the Knight of Wands. Knight of Wands, you need to be adventurous. Masyado ka daw, I'm hearing masyado mo daw pinapersonal yung mga bagay kaya hindi ka nag-enjoy. Learn to let loose and be adventurous, to have fun. Narinig ko dito na maging go-getter ka naman. Lagi mo daw kasi iniisip yung nega eh. Parang kaya ko ba, magagawa ko ba? Kapag tumapang ka this time with the Emperor card here, magagawa mo ng sumulong o sumuong sa mga bagong bagay. Nakita ko rito na mag-e-enjoy ka naman eh. So, tanungin mo daw sa sarili mo this time, Aquarius, so, na passionate ba ako dito? Nandito ba yung puso ko? Nandito ba yung mahal ko? Kaya ko ba? At saka, i-enjoy ko ba to? Kasi kung hindi mo mahal yan, kung wala dyan ang amor mo, wala dyan ang passion mo, iiwanan mo yan. Okay? Kaya importante talaga, passion muna before doing anything else. Kasi kapag nandiyan ang puso, kahit gaano ka nakakapagod o feeling mo hindi mo na kaya, everyday babangon ka to do that kasi mahal mo. So, ask yourself, ano yung mga passions ko? At pag dumating yon, ito ang kailangan kong tumbukin. Narinig ko rin dito, learn to go out ha, have fun, enjoy yourself, go outdoors, and bask in the sun, and do something new na magpapa-excite para sa'yo. The Knight of Wands, you have the Ten of Cups. Yes, 10-10 is here, talagang complete happiness, closure, happily ever after, reaching that milestone, reaching what makes you happy. With a Ten of Cups here, clarifying the Knight of Cups, nakita ko dito may darating na magandang balita na magpapaligaya sa buong pamilya. Good, happy news for you and your whole family. Nakita ko, susugod ka na sa bagong bahay, bagong adventure with the family, bakasyon, or a wish for the family na tutuparin mo. Parang ganon. So, ikaw, napakapalaban mo this time. Sabi rito, alamin mo daw yung pinag-uugatan ng nilalaban mo. Para sa pamilya ba? Para sa kanila ba? Tatapang kapag ganon. Sabi mo, bakit ba ako sugod na sugod kahit pagod na pagod na ako? Bakit ba ako nagpapakahirap dito? And then you're gonna realize, ay, para sa anak ko. Ay, para sa future nila. Ay, para makabili na ng bahay. So, tatapang ka in that favor doing so. Okay? Napakaganda for you. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Cups. Ten of Cups all about you being happy.
Nakita ko rito na kung hindi ka daw masaya sa isang bagay, don't do it. Pero kung nakikita mo na, ay, malapit na, makukuha ko na yung pangarap ko, eto na yung subukan ko na, lalakas ang loob mo, magkakaroon ka ng spark sa puso mo na, sige, gawin na natin, puntahan na natin kasi naniniwala ka eh. Nakikita mo promising eh. So ngayon, what makes things doable ay nag-uugat sa pananaw mo, sa na-envision mo. Tignan mo sila. Wala namang cup sa ere, wala namang cup sa rainbow, pero kitang-kita nila yung katuparan ng pangarap nila. Na-envision na nila, nararamdaman na nila, na-manifest na nila, at kayang-kaya nilang dalhin sa lupa nila yan. So parang ganun ka din. Sabi dito, you need to believe and wake up na yung mga plano mo, idea mo, maganda yan eh. At kailangan mo lang daw actionan. So if you are somehow aware na parang bigla, boom, may biglang nag-arise na, ay, subukan ko kaya to, ay, bili kaya tayo niyan. So always believe na magagawa mo to. Kung masaya ka dyan, kung yan talaga ang gusto mo. Kasi kung hindi naman yan ang gusto mo, bakit mo susubukan? Bakit mo ito try? Make sure na bukal sa loob yung ita-try. At ang goal nito ay mapaligaya ka, mapaligaya ang pamilya. Kasi kung walang ligaya, ba't mo siya itatry, di ba? Parang ganun. The Ten of Cups. You have two cards, Two of Swords, and then Six of Swords. Wow. Dalawang six ang lumabas, ibig sabihin, 6-6 all about reflection. Talagang pagtanaw sa nakaraan para alam mo yung gagawin mo this time. What makes you happy? Ano yung magbibigay ng kaligayahan para sa pamilya? Ano yung mga bagay na kulang in the past? At ano yung mga bagay na gusto mo pang makuha this time moving forward? So, with enough reflection, madali sa'yo ang mag-decide with the Two of Swords. Kasi na-figure out mo eh. Sabi mo, gusto kong ibigay lahat para sa pamilya ko. Pero ano ba yung gusto mo ibigay? So, mag-reflect. Tingin tayo. 5 years ago, ano ba yung mga bagay na gusto ko na wala pa ngayon? So, ngayon, mapapalista ka. Ay, gusto ko makabili ng bahay. Ay, gusto ko mapalipat sa good school ang mga anak ko. Ay, gusto kong makabili ng lupa. So, kung ano yung mga hinihiling mo, malinaw na siya kasi nag-reflect ka sa past. Kaya madali sa'yo makapag-decide ngayon. Nakita ko rin dito na paabante ka na. So kung ano man tong desisyon mo na to, ito ang magpapa-advance para sa pamilya mo at sa'yo. Halimbawa, magkatayo ka na ng sarili mong negosyo, or pupunta ka na ng abroad, or mag-loan ka na para mapondohan yung gusto mong project na gusto mong pondohan. Kung talagang it will lead you to your complete, complete happiness, go push. Why not, di ba? Kasi yan talaga yung magpapabigay sa'yo ng kasaganahan, ng peace, tranquility, and harmony. Okay? In the area of your near future, meron kang Queen of Wands. In the near future, kitang-kita kita very, very confident. Very, very happy sa kung anong meron ka. Nakita ko rito, malalagpasan mo lahat ng ito.
At kung ano man yung minanifest mo, na pinaglaban mo, na kinuha mo, na nagdulot sa'yo ng labis-labis na kaligayahan, eto ka, sitting here, I don't know why, nakita kita may mga alahas ka. Ay, hindi ko alam. Bigla ko na-imagine yun. Nakita ko sa vision ko, ikaw may alahas ka sa kamay, ginto sa kamay, sa leeg, sitting here in your throne, enjoying your life. Parang wala na kahit anuman ang makaka-pang-down sa'yo o makakasira sa'yo o makakaapak sa'yo. You're enjoying your life. You're enjoying your current status. Kitang-kita ko na positive thinker ka lang. Kung meron kang gustong bilhin, bibilin mo. Meron kang gustong gawin, gagawin mo. Kahit nasa crowd ka, okay ka dun. You're enjoying the company with socials, no? Social group mo. At very, very active ka sa gusto mong gawin. So, gandang-ganda ako sa future mo. Kitang-kita ko yung vision of you na very, very wealthy, may pera, tapos masaya, magaan, no? Walang problema. May problema man pero kayang-kayang agad solusyonan, no? Walang malalim na pinaghugutan, kumbaga. And you're just here, enjoying the company of the people surrounding you. Queen of Wands, the star card, <laughs> yes. Star card, takpan ko lang kasi medyo FHM si ate girl. Star card's all about you reaching your dreams. Kaya very, very kampante. Kitang-kita ko yung pag-upo mo, relax, having what you want, kasi na-reach mo yung dreams mo. So congrats po ha, reaching your dreams that will make you, make you, make you so happy. In the area for challenge, unang-una, have courage. Stop hiding, show up, and let yourself be seen. Fear, vulnerability, and growth. Ito yun. Have courage. Maging matapang ka na sumuong, lumaban, kahit maraming tao, kahit na parang feeling mo huhusgahan ka. Malay mo, maganda pala tong idea mo. Bakit ka natatakot? So be confident in your idea at magising ka sa katotohanan na, ay, baka ito na yun. Baka ito na yung moment ko. Baka ito na yung magpapaangat ng buhay ko. So why not, diba? I-try natin. Parang ganyan. Another message, you have defensive. Oh, unseen resistance to unresolved issues. Explore with curiosity, reflection, acceptance, and growth. Marami ka daw excuses. Kitang-kita dito na parang marami kang dapat asikasuhin pero marami kang excuse kaya hindi mo siya ginagawa. Pinapagliban mo, ini-ignore mo, binibitawan mo. Panahon na para harapin yung mga dapat harapin at wag na wag na magkaroon ng mga excuse. Okay? Masyado ka daw defensive. Kaya ngayon, work on it. In your challenge, you have the Two of Cups. Kayang-kaya mo to. Clear communication with someone. Okay? Yun daw ang key mo o susi mo para magkaroon ka ng maayos na relasyon, maayos na ugnayan, kung ito man po ay tungkol sa business partner, kontrata, or interview, or agreement, kailangan daw maayos ang pakikipag-usap. Walang pataasan ng ego, walang pataasan ng pride. Talk clearly with great intention and with genuine, totoong totoo and tapat na pakikipag-usap. Walang lamangan, walang tinatago. Pag lahat binibear mo in your communication, makukuha mo rin yung pabalik yan. No? So ngayon, kung meron po kayong dapat pag-usapan na halimbawa sa friend, sa lover, sa kapatid, sa anak, kung meron mga issue na kailangan daw pag-usapan at plantsahin, plantsahin na. The Two of Cups, The Three of Swords, yes. Mapanakit na daw to, sabi dito. It's all about you. Talagang very, very painful na yung nangyayari with relasyon, with trabaho, with someone else in your life. Talagang medyo mabigat na eh. Sabi rito, kausapin na. Tapusin na. And linawin na. Para pare-pareho kayo makaalpas na dyan na makapag-move forward na. Especially in your fortune. May time ka, great time to move on. Kaya kung gusto mo na makapag-move on dito at makabitaw na sa bigat, edi pag-usapan na. Maghilom na kayo pareho, okay? In the area of your fortune, unang-una, you have joy and delight. Open your heart to joy. Ngayon, maging maligaya ka, enjoy life, be adventurous, be with your family. Nakitang-kita ko yan dito. Have a lot of time kasama ang pamilya para tumatag ka, ma-feel mo that you are loved, you are cherished, you are supported. And hindi ka alone, okay? Another message, you have embracing enthusiasm. Shout to the heavens with happiness. Yes, lagi mo isipin na maganda ang mangyayari sa'yo. Lagi mo isipin na everything will be fine. Especially here with the Six of Swords. Huwag kang nang kumapit pa doon sa mga bagay na alam mong nega. Friend groups, alam mo lagi may chismisan, may away, ikaw na ang lumayo, ikaw na mag-move forward. Sa trabaho, kung alam mong mapanakit yan, alam mong toxic, ikaw na gumawa ng paraan para pagaanin ang buhay mo. Kung ito man ay away o sigalot with someone else, sa partner mo, sa kapatid mo, sa magulang mo, lagi mong piliin to be the bigger person and move forward. The peace, the tranquility, the harmony, yun ang pamayaninin mo. Kapag halimbawa meron kang trabaho o inaasikaso na alam mong parang dead end na, parang wala to patutunguhan, always be courageous at matapang na mag-move forward at piliin ang sarili mo, okay? The Six of Swords, nakita ko rito transition. Meron po sa inyo hirap na hirap na sa isang bagay, sa kaperahan o sa trabaho, huwag ka mag-alala. Makakasulong ka na, makakaabante ka na, gagaan na yan, okay? Six of Swords, the Knight of Swords, yes. Nakita ko rito talaga sugod, laban, punta tayo doon. Napaka-decisive mo na. Ayaw mo na magsayang ng oras, ayaw mo na manatili sa isang bagay na medyo humihimpil sa'yo o nagpapabigat sa'yo. Ngayon, you want to make a move. You want to make a drastic change at gusto mo na talagang umabante, which is good for you. May drive ka ngayon to move forward. Congrats po. In the area for divine messages, you have be bold and make the first move. Yes, ito yun. With that Ace of Wands here, talaga meron kang idea, meron kang plano, meron kang gustong gawin. Ang kailangan talaga confidence at tapang to do that. Now, the message you have, you are good enough. Yes, magaling ka, marunong ka, kaya ba't ka daw may duda sa sarili mo? Be confident. Trust yourself. Your ideas are great. Your plan is great. At magdudulot talaga to sa'yo ng pag-asenso at paglago. Kaya time na for you na maging matapang. In your divine messages, you have the Hanged Man.
Sabi rito, bago ka humakbang, kailangan clear daw muna sa mind mo. Kasi kung hindi malinaw sa isip mo, huwag mo munang gawin. Halimbawa, meron kang plano. Namimili ka sa dalawang doorknob na to sa mall, kung anong bibili mong doorknob. Sabi mo, teka po, litong-lito, litong-lito po ako, litong-lito na ako. Hindi ko alam kung ano yung magandang doorknob. So, take a moment. Mag-isip ka muna. Hindi naman yan may time machine na hindi naman yan may time restraint para magmadali ka, di ba? So, take your time in thinking about things. Huwag na huwag magmamadali. Nakita ko rin dito na kung may problema ka daw at parang ito yung problema mo, ito yung solusyon mo at hindi gumagana, always find another way, another route, another try. Mag-reconsider ka muna ng ibang option o ibang plano. Baka kasi mali lang yung atake mo, meron pa pala ibang paraan. Kaya don't quit agad-agad. Sometimes kailangan lang talaga malinawan ng isip para mahanap yung tamang atake para makuha mo yung gusto mo, okay? The Hanged Man, Three of Wands. Yes. Nakita ko rito, lawakan mong isip mo pagdating sa mga bagay na hinihintay mo. Some of you, parang sukong-suko na. Wala nang pag-asa, wala nang hope. Pero darating pa rin daw siya eh. Darating pa rin yung gusto mo eh. Ang kailangan lang talaga din, baguhin mo yung sayo. Baka naman sa end mo may problema. Baka naman may kailangan ka ng ayusin, may kailangan kang baguhin, pero meron kang kailangan i-fine-tuning at tignang mabuti para magdire-diretso. Kasi kaya may stuck, kasi parang nakatayo ka lang dito at naghihintay lang. So parang maghanap ka doon ng ibang paraan para dumating na yung dapat dumating. Parang ganyan, okay? Ang outcome mo, but first, you have Lily, spiritual love. Uy, meron ka daw mga namayapang kamag-anak na inaalagaan ka at pinoprotektahan ka. Magtirik ka daw ng kandila today para pasalamatan sila. Another message, you have chain. Chain of events that will affect your life. Yes, unti-unti na nagbabago. May pasulong, may pag-andar, may gagawin kang mga new activities na talagang this is like a plot twist. Magiging busy ka this time. Another message, you have seahorse, family matters. Yes, kung mayroong mga issue sa pamilya, may mga dapat asikasuhin sa bahay, sa buhay, asikasuhin na yan. Another message, you have the nest. An emotionally secure, loving family is important to you. Yes, sabi ko nga sa inyo, suporta ng pamilya, pangangalaga nila, na backer mo sila, di ba? Kung meron kang loving family and support, kayang-kaya mo kahit ano. Another message, you have bell, announcement, o meron ka daw announcement this time. Maaring new job, new promotion, aumento sa sahod, o new sideline. Antabayanan mo yung mga magagandang balita this time. Another message, sabi ko nga sa inyo, meron kang good news eh, with that Knight of Wands na talagang mahahawa ang buong pamilya mo sa ganda ng balita. Another message of horseshoe. Wow, good luck! Meron po kayong good luck this time, so napakaswerte mo.
Ang outcome for this week, for September 29 hanggang October 5, you have, wow, the Three of Pentacles. Three of Pentacles all about you collaborating with other people. Meron daw mga taong makakatulong sa'yo, magbibigay sa'yo ng payo, gagabay sa'yo, susuportahan ka. Hindi ka mag-isa sa laban na ito. Kaya kung meron kang ginagawa ngayon at natatakot ka kung confident ka ba sa plano na yan, sa idea na yan, sa gagawin mo na yan, may darating na tao sa buhay mo para i-assist ka. Bigyan sa'yo ni God. Kaya don't worry, relax lang. Nakita ko rin for other people, ibang Aquarius, merong recognition. Either may award ka as best employee o ikaw yung pinakamahusay, may sweldo. Or nakita ko parang reaching the quota, parang ganyan, may quota kang na-reach. Or ikaw yung namayani, ikaw yung nag-stand out. Kaya parang ikaw yung best employee o best person dyan sa grupo nyo. So, congrats po ha kung meron kang promotion or award or merit or para mga rewards this time. So, congrats. The Three of Wands, Three of Pentacles rather. You have the Queen of Pentacles. Wow. Queen of Pentacles, may paglago talaga sa resources mo. Kitang-kita ko yung mga taong makakakilala ng galing mo, yun ang moment for you na lumago ito. Halimbawa, sa trabaho, talaga may aumento. Whether promotion or kikilalanin yung galing mo, kaya parang meron ka ng new department at ikaw yung punong abala doon. Nakita ko talaga leadership post. Nakita ko dito parang unti-unti ka nagkakaroon ng bagong pangalan sa trabaho, kinikilala ka na. But for some, nakita ko rito na you will meet the right people na tutulong sa'yo para palaguin yung isang bagay. Halimbawa, negosyo, no? Makatagpo ka na like-minded people that will assist you, guide you, give you advice para mapalago mo yung kaperahan mo this time. So congrats, congrats, congrats po. Paglagong pera, paglagong kinabukasan, at paglagong career para sa inyo. So, Aquarius, ito po ang inyong September 29 to October 5. Comment down below kung nakaresonate ka. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James of James Tarot PH. God bless everybody.